Uy, kakanta muna ng happy birthday, syempre.
Ano pa? Corny.
Birthday!
Birthday! Birthday!
Birthday!
Ano, tingin ko na.
Birthday! Sige, ayan ang paghahati ng cake ni Carl.
Sige, sige lang.
Sige.
Wala talaga yung ano.
Birthday wish for Carl.
Um, birthday wish for Carl.
Sana tumaba ka na.
Sana tumaba ka na.
Nay, nagawa niyo ako. Yun ang sasabihin ko eh.
Tapos, um, sana good love life.
Ayoko na magsalita.
Tapos, makasurvive sana tayo sa pag-aaral natin sa Pasay. Di sana tayo everyday late.
Oo nga eh, ngayon pa lang naisip ko na yan eh.
Good luck!
Good luck sa atin.
Ako pa naman, ako pa
Tapos
Go,
naman.
sana ten years from now tayo pa rin.
Carl!
Eh, eh, eh.
Yan, yan ba yan?
Be specific naman. Baka naman isipin naman manonood na ano. Ay.
Tayo.
Um, I mean, abnoy.
<laughs> Uy, parang bumubuka.
<laughs>
<laughs> Nakakatakot.
Yan, isa-isa.
Uy, ikaw, Jeremy, message mo.
Yun nga, sana tumaba ka na.
Yun lang. Bernie naman.
Kaya nga.
Um, wag na, ayoko. <laughs> Baka madulas ako.
Ala, hindi bantay.
Check yan.
Hala, parang matutumba siya, oh. Tingnan niyo, oh. Tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan niyo.
Louie, kasi ganunin ganunin mo.
Kaya nga.
Hindi, gabay ng ano, tinidor, ganun. Nakakatakot naman.
Tatlo sa isang ganyan.
Dalawa na.
Wala na natin na sa dalawa eh. Nadine! Dito ka! Bakit?
Kuya, bigyan mo nga ng Coke to. Hindi ka siya.
Hindi, malaki naman to eh. Dito ang tatlo, dyan ang dalawa.
Hindi, tatluhin mo na yan.
Oo, tatlo na dyan. Dyan sa dalawang side. Kasi yan ang malaki eh.
Nahirapan talaga ako sa pagsisite. Okay na nga.
Ano ba ginagawa mo? Video?
Oo, naka-video. Di ba sabi niyo
Ay,
Naka-video na yan kanina
video?
video pala yon.
pa.
Hindi ko alam eh. Sorry naman.
Nag-iingay ka dyan, di mo alam.
Ikaw naman, Nick.
Ako sira.
Nay, ay ako, makikita ko na sasabihin ko.
What is your message to our beloved um, Weng?
Parang mamatay ako ah.
Di ba, Carl, may usapan? Meron na ba?
Ang dilim, hindi kita yung mukha mo.
O di ako na lang, di ba?
Oo nga.
Wala, nasira na siya oh.
Ako.
Ala, anong ginawa ko dyan?
Ay, nako.
Sabi sa inyo, dalawa lang eh.
Carl, papamacho ka, di ba usapan? <laughs>
Carl, di ba sasali ka ng R O T C last next sem?
Oo, ako pa. Hindi ah. Wala na kayong R O T C next sem.
Uy, meron pa!
Bakit?
One year lang.
Eh di next second sem.
Ay, one year lang. Oo nga, one year.
Oh, next sem.
Parang may...
May, may langaw!
Oo nga, eh, nakunan nga na. <laughs> Nakunan ng video.
Dala dalawa na lang kasi nasisira siya oh.
Ay, sige, bahala ko.
Tatlo dapat.
Nasisira nga pag tatlo.
Ay, hindi ka kasi marunong.
Oh, ganun. First time ba naman? <laughs>
<laughs>
Yan, pwede na yan.
Happy birthday, Carl.